Amore Vlogs! So guys, kakain tayo, magdi-dinner tayo guys ng ating tilapia guys, sa pangmalakasan, napakasarap. So ito ang ating ulam ngayon guys, nakikita nyo? Ang tilapia. Tapos ito yung ating munggo. Grabe pang malakasan to guys. So kakain tayo. Kakain tayo ng munggo. Yan ang munggo. Tapos ito nga, ang ating kanin. Yan. Di ba? Sarap. Tapos, yung ating live na live na tilapia, guys, yung kanina, binili natin to sa market. Buhay na buhay itong tilapia to. Sobrang fresh, napakasarap ng tilapia, guys. Ayan, oh. Ayan, ulam natin. So, kakain tayo. Sarap. Sarap ng tilapia, talagang fresh na fresh. Ang sarap, grabe guys, yung tilapia, ang sarap. Ayan oh. Tilapia. At munggo. Ayan, yung munggo, laman. Sarap nito. Kunin ko lang guys yung inumin ko. Yung tubig na merong Quantumin Plus. Tubig. Yan, para matunawan tayo na maayos. Tubig na may Quantumin Plus. Ayan guys, ang sarap ito. Grabe. Oh. Tilapia. Ng pangmalakasang tilapia. Tapos munggo. So, ito yung munggo guys. Munggo. Munggo. Sarap. Sarap guys. Tilapia! Tilapia to! Tilapia! Buhay na buhay tilapia kanina. <laughs> Buhay na buhay ito guys kanina. Nasa aquarium pa nga ito. Dalawang malaking tilapia guys. Binili natin kanina. Sarap.
Ang sarap ng tilapia. Parang may munggo pa. Sarap. Kumain na ba kayo, guys? Diba? Kumain na kayo. Kaya lang yung asin di masyadong napasok doon sa ano, tilapia. Huh? Kung magkakamay na lang ako, guys. Kakamay na lang tayo, guys. Ang ating tilapia. Tilapia, tilapia, tilapia. Sarap. Sarap. Promise. Sarap. Ito yung gusto kong part ng tilapia, guys. So, yung tinatanggal. Sa may tiyan. Ayan, guys. Sa may tiyan. Ang sarap. Iba talaga pag fresh. Pag fresh yung tilapia. Iba talaga yung hakot mo talaga. Sarap. Ang sarap ng tilapia, guys. Grabe. Enjoy kong tilapia dito, guys. Walang gantong ka-fresh sa Maynila. Oh. Wow. Ang sarap. So delicious. The tilapia is so delicious. Ito, oh, nagsasalita pa yung tilapia, guys. Tilapia, tilapia, hello, tilapia. <laughs> Baliw na. Hello.
Okay. Sarap. Angas ng tilapia, guys. Ang hirap ng walang tripod. Parang tubig na may Quantumin, guys. Ah, hot water with Quantumin Plus. Para hindi mabigla yung tiyan natin, guys. Kasi kanina, ang sakit ng tiyan ko, grabe. Sobrang sakit. Paano lumamon na ako na lumamon, wala akong tubig. Grabe, kahit araw-arawin ko pagkain itong tilapia to, hindi ako magsasawa sa sarap. Sa fresh niya, pagiging fresh niya. Yan. Sarap. Wala kasi kaming table dito, guys. Kumakain na ako dito sa kama. Sa sahig lang. Sarap, grabe, guys. Sarap talaga ng tilapia. Ang sarap ng tilapia, guys. <laughs> Ang bangis ng tilapia. Ay, grabe kanina. Umorder ako sa Lazada ng lutuan, guys. Para nga makapagluto na ako ng tilapia. Tsaka umorder ako ng kawali. Na sobrang excited, excited na ako magluto, guys. No? Ang dumating sa akin, imbis na induction cooker, electric pan. Ang dumating, guys, electric pan. Ayan, oh. Electric pan yan, oh. Ayan ang dumating. So, nag-review ko. No? Nireview ko yung, ano, nag-ano ako doon sa Lazada, nag-message ako. Grabe, feel na feel ko pa namang makaluto na. Sabi ko, electric pan pa pinadala nyo?
Sabi ko, ang tindi. Sabi ko, paano ako makakapagluto dyan sa electric pan na yan? Sige nga. Hindi guys. Dito sa Laguna, parang ang daming nanloloko na taga Lazada. No, kataris nun, nag-order ako ng damit. No, nung pag-order ko ng damit, tatlo yun. So sabi nung seller, dalawa lang daw kunin ko. Kasi nga nagkadoble ng design. No, ayaw pa buksan nung rider yung ano, yung package. Ayaw akong papiliin, hindi daw pwede yun. Ewan ko lang ha, kung totoo yun ha. Eh sabi nung may-ari, sige ma'am, dalawa lang po yung bayaran nyo. Tapos balik nyo lang yung isa kasi nagkadoble nga. Ganun. Dalawang nakuha namin, parehas naman ang design. Parang syunga lang, di ba? Tapos nga yun, ito nga yung last time. Imbis na ito, imbis na induction ang dumating, electric pan, rechargeable pan ang dumating. Diba? Sino man hindi maaasar nun? Worth 500, rechargeable pan. Sarap. Sarap ng isda. Makakalimutan mo lahat.
Ako ah.
Ha?
Pati ako.
<laughs> Siyempre, hindi kita makakalimutan. Ayun, grabe. Music. Sarap, no? Sarap eh. Lalo na yung ulo, guys. Yung ulo ng tilapia, paboritong paborito ko yun. Nabusog na ako. Over na naman ako. Busog na ako, guys. Mamaya tumba na ako na ito. Antok na ako. Hinihintay ko lang nanay ko na dumating kasi. Kasi bumalik na ulit yung nanay ko sa bansa niya. Ayun. Ngayon ko lang nalaman na paalis na pala siya. Hindi sinabi sa akin, nasa airport na pala siya. So yun. Medyo malungkot tayo doon sa part na yun dahil nga kasi, di ba, hindi ko na siya nakita ulit, hindi na ako nakauwi doon sa bahay namin. Kasi nandito nga ako sa Laguna. Yun. So inaantay ko siyang tumawag, makausap, paglapag niya na doon, pag nakarating na siya doon sa bahay niya.
So, papapakin ko na lang tong tilapia, guys. Ayoko na magkanin, mau-over na naman yung tiyan ko. Sobrang mau-over na naman ako, mabubutsog na naman ako. So, ayun na nga, dito na nagtatapos ang aking pagbablog sa aking pagmumukbang ngayong gabing to. Maraming salamat, guys, sa mga nanonood ng mga araw-araw kong video, everyday video ko dito sa YouTube. No, thank you very much sa inyong lahat. Babu!